Give it to me like.
I love you.
주지 않게 never forever. 이 노래가 끝난대도 The love you. 잠시 꿈만 같았어.
Uy, may patatas to. Hindi pwede master nito.
Hindi pwede master?
Oo, dumudugo yung kuko. Sabi ko, hindi ka pwede ito. Nagmamay mantika. Oh, perfect ng water yung kanin.
Sunog na yung kanin na.
Siyempre ako nagluto.
Hindi.
Teka, nahulog eh.
Ay, nahulog.
Ah, sunog.
Muntik na sunog.
Hindi.
Paano masusunog binabantayan?
Binabantay niya.
Hinahanap ko yung rice cooker ko na malaki.
Binabantayan niya yan. Patatas pala. Ta. Oh. Nada.
Kala nag-live ka.
Wala akong vlog. Sabi ng Diyos ko, mga sarap sa malamig lang.
Kain kami, kain.
Kita mo yung sasakyan niya ngayon. Sasakyan niya ngayon, maganda.
Master Baldo is down. So,
Pero dati, nakasend lang lahat lang.
nagutom kasi kami kaya lumabas kami. At dito pa kami nakikain. Sa labas. <laughs> Sa labas lang.
Sa labas di kumain.
Ito tinatawag na iClocks, ano, food trip. Sa labas kami kumain. Sa labas ng bahay.
Sa walk-in kami, walk-in.
<laughs> Ah, di ba? Ganyan kaming magbanding. Master Baldo, Master Liban, Master Jin, and Master Mar is in the house. So mega mega love shout out sa kanilang lahat. Ayan.
Buhayin mo yung ano niya. Ito? Nakita ko kasi sa ano. Ay, isa na. Ay, gaganyan lang oh. Ay, isa.
Favorite color ni Sis Bass, the green one.
Dance.
Hindi ako kita pero okay lang. Ang ano lang naman natin dito is yung color green na building. Yan. Yan, Sis Bass, ayan na. Yung pinapakuha mong building na color green. Ayan. Kitang-kita. So, ayan guys, oh. Hanggang dito yan sa kanto. All of this building is color green. Holiday light. Yan, hindi lang ako kita kasi madilim. So, ayan. Yan siya guys. Yan, oh. Diba? Yan na yung request mo, Sis Bass, ha? Oh. Yan, dinayo ko pa yan para sa'yo, Sis Bass.
So, ayan. Mega mega <laughs> shout kay Sis Bus Traveler Official. Ayan po yung request niya sa akin na simula nung dumalaw kami rito. Maybe tomorrow yung color niyan is red. But as of now, color green. Buong building po yan. Yan, oh. Buong building yan. So, yan. Diba, hindi lang ako kita. But anyway, okay na yan. Ang mahalaga is natupad ko yung gusto ni Sis Bas na i-premiere ko to. <laughs> So, ayan, Sis Bas, ha. Ayan. Mega mega love shoutout sa lahat. Ayan, Timbertex. And the rest of the team. Ayan. Team Angels. Sa pangunguna ni Madam Rampa. Ayan. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. <clears throat> Hindi ako makalapit kasi naka-secure ang building. Hindi ko lang alam kung anong building to. At meron daw tong mall sa baba eh. Taas po yan, oh. Color green all. Sa mga Timbertex, ayan, sa pangunguna ni Don Badong, Sis Bus Traveler Official, Sisi Pemas, Jinx the Wifey, Sheila Vales, Rhea Joy, sino pa ba? Reggie Mix.
And Sis Emmy Cooker. And Jing Style. Ayan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan po ang hiling ni Mambas Traveler Official. Ayan, nakikita nyo po yung ano, yung pinaka-center niya. Hindi siya kulay green, but it's a ordinary light. Hindi lang kasi ako makalapit. Ayan. <clears throat> Matagal na niya sinasabi sa akin to na i-premiere mo one time. So, ayan po, no? Kitang-kita niyo yung mga anggulo. So, ayan, kulay green lahat yan. Diba? Possibility siguro kung malapit ako rin, makalapit ako sa kanila doon sa loob. Pero sa tingin ko malabo kasi naka-short tayo. Dito tayo sa kabila. Hindi ko lang alam anong building to, no? But isa raw itong mall dito sa lugar na to. I think it's a coffee shop. So yan, kita na ako kahit madilim. Ayan ah.
Dumayo kami rito para makikain lang. Ang ulam namin is chicken adobo and beef steak. So iniwan ko sila saglit at dahil kinuhanan ko nga tong building na to sa kahilingan ni Bus Traveler Official. It's a color green. Alam mo na pag color green, di ba Sis Bus? It's a color theme of a Timbertex. So, yan, nagmotor lang ako para iniwan ko yung mga kasama ko para makuhanan lang to. Hindi ako masyadong kita pero okay lang. Ang mahalaga ay mapagbigyan natin si Sis Bus dahil gustong gusto niya yung color green. <clears throat> Wala lang masyadong ilaw dito sa daan, but okay lang. Kitang-kita naman ang gusto ni Sis Bus Traveler Official. So yan. Yun yung building. Yan. Yahoo! Timbertex! It's a color green. Yahoo! Yahoo! Plantitit!
Give it to me like.
I love you.